Hi guys! Yan, tara, samahan ninyo ako maglinis ng hipon. So yan guys, tinanggalan ko ng balbas niya, tapos uh, hinati ko sa gitna. So yan guys, tapos tinanggal ko yung uh, kanyang toxic. Yan, madumi yan guys. Yan, kita nyo, di ba? Ganyan, kailangan ganyan maglinis ng hipon. Kailangan mo talaga siyang pagtiyagaan, linisin. So, yan guys. Kita ninyo, yan. Talagang inisa-isa ko yan para, para mamaya, kain na lang ng kain. <laughs> O, diba? <laughs> So, ganyan guys, ang tamang paglilinis ng hipon. So, sana uh, matry nyo rin para maranasan nyo rin kung paano maglinis ng hipon. Yan guys. Magluluto tayo guys ng ginataang hipon with kalabasa. Ito ang ating mga ingredients. Yan. Meron tayong coconut milk. Yan. Bali, dalawa siya. Yan. May sili, ginger. Yan. Sibuyas, saka bawang. So, ayan. Siyempre, meron din tayong patis. Yan. Yan ang ating mga ingredients, guys. Tara, magluluto tayo. Yan na guys, naka-ready ng ating kaserola. Lagay natin tong binili nating coconut. Malapot. Mm. Lagyan din natin. Ayan. Siyempre, haluin natin para hindi masunog. Ayan. Hintayin natin kumulo.
A few moments later.
Ayan, nilagay ko na rin yung bawang sa sibuyas. Ayan.
Para mas malinamnam yung kanyang ano, lagyan natin ng Magic Sarap. Siyempre. Ayan na siya. Halu-haluin. Lagay na rin natin yung na-slice natin na kalabasa. Ayan guys. Mm. Wow. Ayan siya. Mm. Tapos takpan. Wait natin ten minutes. Ayan.
Eternity later.
Tantararan. Wow. Yan na guys. Medyo, yan na. Sumipsip na yung ano, yung ating gata. Ayan na siya, malapot na siya, oh. Oh, see? Lapot niya na. Yan, nilagyan na rin natin ng sili. Yan. Tapos, ilunod na natin tong, tong nalinis nating hipon. Yan. Ilunod na natin yan. Yan, lagay na natin. Mm. Yan. Tapos halu-haluin. Tapos takpan ulit natin.
A few moments later.
Yan na guys, luto na ang ating yan, ginataang hipon with kalabasa. Yan.
Oh my God! Wow!